Usap kayo, ano?
Iba, purple daw.
Sama ka ba, Charles?
That's maroon.
Okay, Lauren, congratulations and welcome to your first new show dito sa G M A.
Sige, sige.
Ano pakiramdam at kasama
Okay, rolling, rolling.
Nasa isang bakuran ka.
mo ngayon?
Well, syempre, masaya po ako kasi at least now, <laughs> nakakatuwa kasi they trusted me to do this show and at the same time, I'm very excited kasi medyo matagal na rin na hindi ako nakakapag-work.
Tabi kayong konti. Yan.
So at least ito, medyo new siya kasi may pagka-kontrabida yung character.
Uh, do you have, uh, for, is it your first time to meet Alden?
No, sa mga ibang ibang events po dati, nagkakasama po kami.
Pero how does it feel na, kasi alam mo si Alden at si Luis, parang established yung
Hindi pala yung camera
Yes.
love team nila here in G M A. Tapos, syempre medyo papasok ka bilang ka-love triangle nila. Are you, are you happy? Is it nervous? Anong feeling mo right now?
Well, right now, sobrang excited lang ako. Pero syempre, ayoko naman sirain kung ano mang meron na sila as a love team. Pero let's see na lang where it goes. Kung anong gusto ng management, doon na lang po kami.
Mm-mm. Ikaw naman, Alden.
Hindi ka ba kinakabahan? Hindi ka ba kinakabahan kay Luis at saka kay Alden?
<laughs>
Yung mga fans.
Well, wala naman po akong gagawin. <laughs> Magtatrabaho lang naman po ako.
<laughs> Of course, of course, of course.
So, ayun.
Tama.
Mm-mm. Ikaw naman, ah,
Pero nakahanda ka, ha?
Handa ako. Kasama yun sa trabaho.
handa, handa siya.
<laughs>
Alden, ikaw naman, na syempre si Lauren na yung napili bilang bago niyong makakasama ni Luis.
Mm-hmm.
I'm sure baka may baka may mabuong fans din na Lauren Alden, di ba?
Yeah. Lauren Alden. Why not? Di ba? Kasi since nga this story is a love triangle, so merong talagang endless possibilities lalo na sa ganyan. And talaga before talaga, sabi ko kay Lauren nung nag-audition siya dito, I hope that she will get the part kasi parang I'm looking forward to work with Lauren since I saw her performance sa uh, yung soap niya before sa kabilang net- network. And uh, I really want to see kung hanggang saan yung kaya kong i-act pag si Lauren yung yung ka-eksena ko.
Wow.
Parang ganun.
<laughs>
So, yeah, I'm excited as well. Tas, uh, uh, syempre, nakakatuwa kasi makaka-arte na po ako ulit after One True Love. And this time, uh, medyo exciting yung character kasi hindi mahirap eh. Kumbaga, mahirap at first, pero gradually, aangat.
Yayaman din. <laughs> Di ba hirap yayaman?
Yayaman din. Lagi na lang sa ending yung yaman eh.
Lauren, nape-pressure ba kasi medyo prime time to?
Well, kinda. May pressure. Pero kung walang pressure, di ba, paano tayo magsistrive to do better?
Mm.
So, ano lang, just, ang sa akin lang po, I'm gonna do my best and sana ma-appreciate ng tao yung mga gagawin namin. As a whole cast, hindi lang po ako, but as a whole team.
Mm. Since this is your first show here in G M A, anong expectations mo? Na, medyo nan- nangangalay ka pa rin ba?
Oo. Yung environment kasi syempre of
Or na ano mo na ang pagiging kapuso?
Well, <coughs> showbiz is showbiz. So, parang pare-pareho lang naman yan kahit saan ka magpunta.
Oo.
Everyone's nice. Just like sa mga nakasama ko sa A B S, wala naman po ako naging reklamo or anything. Ano lang, siguro it's different kasi it's a new building.
Mm-mm. Yes.
<laughs> Pero, at saka syempre, mga bagong co-artists, bagong staff. Unlike sa A B S before, I knew almost everyone and everywhere I was going.
Alam mo na.
So medyo nangangapa pa ako kung saan ako pupunta pag may, may, pag may work and kung sino yung mga nakakasama ko.
Mm.
But we'll get there. Magiging isang family din tayo dito.
Uh, are you going to do workshops for this?
Mm. Oo nga, kayo.
Of course po, yes, yes, of course. Every show naman po before we air or before we do the first taping, may meron po talagang one-on-one work, ah, not one-on-one, kumbaga yung, yung cast, cast
Yung cast.
Group, oo.
workshop with Direk Andoy, always.
Pero ngayon wala pa.
Wala pa po nakascript, so.
So, hindi pa kayo nagkakasubukan ng ano, ng galing. Ng galing!
Yes, excited, exciting po yun kasi actually nung screen test po before, nung ginagawa namin yung screen test for this role, yung for, yung for kay, kay Lauren, I saw na eh, I saw na dun pa lang sa the way she acts, the role, and sabi ko, hopefully sana si Lauren kasi I think mas mabibigyan ng justice if ever siya yung
Mm.
Parang ang lakas ko kay Alden.
Wow, oo nga.
Wow!
So, parang naramdaman niyo na yung chemistry.
Oo nga.
May chemistry na
Agad?
Agad?
agad.
Chemistry agad?
Isang
Lauren, forward ka.
Yung
Agad-agad yun,
eksena pa lang?
Yung
oh, first, wala
oo.
projector forward
Agad-agad yun nararamdaman yun eh.
pa nga first take.
Yung projector na ano.
Nararamdaman yun sa screen test pa lang.
Si, ang ano po,
Naramdaman mo na? <laughs> Ang chemistry.
ang chemistry, of course naman.
Oo.
Uh, I think uh, Lauren, Luis and I would do great in this uh, in this soap kasi bago, since Lauren is new, this is her first soap sa amin, dito sa G M A. So, it's very exciting, at least new, bago para sa mga manonood ng uh, Kapuso Network.
Oo. Mm.
Malayo sa unang ginawa mo.
Yes, kasi dun po walang love triangle. Meron, kaya lang mild lang.
Mhm.
Pero ito, this one, medyo establish yung, yung character and yung love triangle affair, yung issues.
Yung character.
Excited na mag-taping?
So,
Sobra. Ready to work.
ready to work again.
<laughs> Ay, thank you.
You look good together.
Oh, <laughs> Nax!
May nag-text.
Thank you.
Wait.
<laughs> May nag-text agad-agad.
Totoo.
Ano to? Ano to?
Hello, ano to?
Ano sabi ng ate mo, nandito ka na?
Mm. Nanggaling
Medyo nakak
Kasi galing
din naman siya dito.
yeah, nakakatawa nga yung situation kasi medyo nagpalit kami, naglipatan kami pareho.
din siya rito eh. Aha. Aha.
Pero ang sa amin pareho naman, it's ang network war naman, di naman totoo yan. Ano lang naman, trabaho is trabaho. This is a business and we all just want to work. So kung ako naman, kung saan may trabaho, dun naman po ako.
Mm, supportive naman si ate.
Mhm. Nagkakwentuhan na kayo?
Very, very supportive, yes.
Ah, ah.
Mm.
Kahit papaano may background pa about G M A.
Yeah, actually, may mga times na kung hindi ko alam kung saan ako pupunta, sa kanya ako nagtatanong kasi syempre, dito siya nagsimula.
Dahil sa kay ate.
So, at least she knows her way.
Yeah.
Mm.
Hi!
Meron po.
So, March eighteen na po ang Mundo Mo Ay Akin.
Sino bang Hot T V?
So, sana abangan din niyo po yan.
Hot T V, wala may hawak ng inyong ano.
Yes, ito po ang unang project ni Miss Lauren Young dito sa G M A Kapuso Network.
Meron po, tita, kinukuha na po.
Of course, with Luis and
Wait lang po.
Ay, nandiyan ka pala sa likod.
of course, Alden po as one of the cast. So abangan niyo po yan. Isa na namang obra ng G M A, Mundo Mo'y Akin, March eighteen na po. G M A Telebabad.
And directed by Direk Andoy.
Of course, Direk Andoy Ranay.
Yes.